Aro puta na idana kasko.
Naligaw na kami.
Ito ba yun, te?
Hindi ko alam.
Parang hindi ito.
Naligaw tayo.
Oo, naligaw ba? Ay, hindi. Ito yun ata. Ito. May, may masikip tayo dinaanan kanina. Tama ba?
Hindi papunta. Naligaw na kami.
Baka ibang way to para papunta kanto, ha?
Mas maliligaw pa tayo sa next check-up nito <laughs> kasi number forty-three na tayo next check-up.
<laughs>
Alas singko na yung appointment namin.
Kaya mo pala lalakad yung manibala.
Ay, uga natin next time.
<laughs> Siguro magano na lang tayo, mag-commute na lang tayo. <laughs>
Ang bihira.
Kasya siya, Dad.
Siguro.
Laki pa naman ng kasalubong namin. Iron. Tapos ang sikip lang ng daan. Buti na lang professional driver to. Pero huwag natin kalimutan na matanda na. Kung ako yung nagda-drive nito, iyak na lang ako doon pa lang sa umpisa.
Alam mo yung dati tayong dadalanan nini?
Dadad? Aliway na.
Oo.
<laughs> Mag-wish na ako na. Sige, dire-diretsuhin mo lang yan.
Uy.
Siguro makakarating na tayo ng highway. Kasi ang daming dumadaan. Wala pa namang ano, wala pa namang internet dito.
Sabi na pala, highway yan nitang.
Sig- parang wala siguro highway yan.
Kaya may palawat tamo.
<laughs> Bakit kasi, <laughs> bakit kasi one way yung clinic ni Doc, yung daan papun-, yung daan kung nasan yung clinic ni Doc, bakit one way yan?
Nice.
Tuloy naligaw kami kung saan kami papasok dito. Last time kasi, umaga. Kaya, tas parang tinuro nung ano, no, nung nagtatamales kung saan tayo papasok. Ngayon gabi, hindi na namin matandaan kung saan kami pumasok noon. Wala siguro highway yun eh. Amo na, mag-waste na.
Ba, siyempre.
Dali, gagamit na kami ng maps.
Baka ba naman yung highway?
Mukhang papunta na kami sa Batangas. <laughs> Rough road na. Rough road na yung dinadaanan <laughs> namin. Sandali lang.
Hindi, no?
Ayan na, palabas na kami sa highway.
Pero anong highway to? Anong highway to?
<laughs> Zambales.
<laughs> Touchdown!
<laughs> Touchdown, Zambales na tayo. Saan tayo pupunta niyan, dito o doon?
Dito.
Doon?
Dito.
Left? O, left daw kami.
Sure, Dad?
Mm.
O, left daw tayo.
No. <laughs> Joyride tayo dito, ah. Night, ano?
<laughs> Natatawa ako kasi nai-imagine ko yung next visit natin kay Doc.
Ito ata yung ano eh, yung Mount Arayat.
<laughs>
Nakarating tayo. Yung mag-highway ka.
Nasa Mount Nasa Mount Arayat na tayo, Dad.
Hmm.
<laughs> Liliko ka doon, ano na, Arayat National Park.
Ayun eh.
<laughs> Napalayo tayo. Siguro makakarating kami sa bahay ngayon, mga nine o'clock na. Two hours. <laughs> Two hours yung biyahe. <laughs> Pero hindi naman masyadong traffic compared kanina, no?
Hmm, siyempre bengi na.
Mm. So, possible mga eight nasa bahay na kami. Susunduin ko pa yung mag-ama ko niyan kasi iniwan ko lang sila sa bahay ng in-laws ko. Bumisita na din sila. Para ano, makabisi-bisita. Pag, pa, kahit paminsan-minsan lang. O siya, yun lang. At least nakarating kami ng highway. <laughs> Hindi niya daw kilala yung dinadaanan namin. <laughs> Baka dapat kumanan tayo kanina.
Eh. Itang kitang <laughs> kanto.
<laughs>
Eh, wari papunta yung makakarining ka eh. Yung San Fernando.
No ka rin.
Eh, wari kanta, papunta kini. Ano yan?
Wa, pero 'di ba kanina papunta tayong ano ganyan, tas nakita natin. Dapat yata kumanan tayo, Dad eh.
Meron tayo pa ang dadalanan.
<laughs> Mingay, mag-maps ka na. Para makarating na tayo.
Awit. Padaan pa kayo. Sige lang.
Grabe yung traffic papunta. Tingnan niyo.
Ay, ini tamandahan.
Ayan. Ay. Ayan. Ganyan. Pero kanina talaga hindi siya, halos hindi na gumalaw yan eh.